Ayan, umagang kay ganda. Ayan. So balik pong muli tayo sa ating pagpapalakas ng ating katawan. Ayan. So busy na naman po tayo ngayon kaya ayan. Ngayon lang pong muli tayo <laughs> nag-challenge ng ating sarili. Ayan. At samahan niyo po akong magpalakas ng katawan o mag-exercise tuwing umaga. Maglaan po tayo ng kahit isang oras para sa ating sarili, para tayo magpalakas ng ating katawan. At ayan, <laughs> nasa 38 days na po tayo ng challenge natin. Ayan, malayo na talaga. Pero malayo pa. Ayan. So, syempre, warm up muna tayo. Jog-jog pa. Lakad-lakad po muna tayo. Ayan. Namiss ko ang pag jogging. Kaya eto, gawin po natin muli. Ayan. So bago tayo pumasok, gumawa ng mga bagay na dapat natin gawin sa araw-araw, kahit isang oras po ay maglaan tayo. Ayan. Para mabanat at ma-exercise ang ating katawan. Ito po ay napakaganda sa ating katawan. Ayan. Lalo't higit kapag tayo ay gagawa ng mga gawain na medyo mabibigat. Para hindi agad tayo mapagod at sumakit ang mga kalamnan o mga kasukasuan. Ayan. Umagang kay ganda. <laughs> Nandito na naman po ang inyong lingkod para kayo ay pukawin. Ayan. Ayan po. So, napakaganda po sa ating katawan ito. Yan, hindi lang po dahil tayo ay mayroong nararamdaman. Ayan. Gawin po nating routine sa araw-araw. Ayan. Kahit po tayo ay abala, pwede natin gawin ito. Kahit sa bahay, sa bahay lang. Ayan. Magpapawis, mag-exercise. Ayan. Diyan na po na. Malapit na tayo dito sa may end road. Isang lap muna bago tayo mag-stretching ulit. <clears throat> Ayan. Ito po, isang paraan din ng tinatawag na self-love. Ayan. Ayan po. Maglaan tayo ng ating oras para sa sarili natin. Magbanat ng ating katawan. Ayan. <clears throat> Yan. So, umikot muna tayo ng isang lap or isang ikot bago tayo mag-stretching. Gusto ko po yung talagang pinagpapawisan. <clears throat> Ayan. Ayan.
Ayan. Ayan. Good morning, good morning. Ayan. Pwede natin gawin to sa araw, sa hapon, sa gabi, o anumang free time natin. Ayan. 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 So sana po ay na-motivate, na-encourage ko kayo para gumising ng maaga at magpapawis. Ayan. Hindi lang sa umaga, hapon, tanghali, kung ano yung available time niyo po. Pwede niyo po itong gawin. Ayan. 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 So, mapagpalang araw pong muli sa ating lahat. Sana po ay nag-enjoy kayo sa panonood ng aking short video or reels. Ayan. At sana ay nahikayat ko rin kayo para gawin ang pagmamahal sa sarili. Thank you for watching and muli ito po ang inyong lingkod, ang Maestro Panaderong Gala, nagsasabing mapagpalang araw. Ayan, ingat po tayo palagi at huwag po natin kalimutang magpasalamat sa Panginoon. Thank you, Lord, for all the blessing, maliit man o malaki. Ayan, yung paggising natin sa umaga na tayo ay ligtas ay napakalaking biyaya na ipinagkaloob sa atin ng Panginoon. Ayan. Dapat tayong magpasalamat. Lalo't higit tayo ay ligtas at walang anumang nararamdamang sakit. Thank you for watching and mabuhay po tayong lahat. Ayan. <laughs> Nakaka-relax, ganda ng ating katawan. Ayan. So, ayan. So, enjoy. Ituloy ko lang po ang ating pagja-jog, pag-ikot-ikot, and then mag-stretching po ako doon mamaya sa dulo. Ingat po tayo palagi. Ito po ang inyong lingkod, ang Maestro Panaderong Gala, nagsasabing mapagpalang araw and God bless us always. Thank you for watching. Share na yan at mag-follow na.